Alright, sige. Ito ho muna si Ginoong Raul Montemayor, ang uh, National Manager po ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated.
Yes po. Sir Raul, magandang umaga.
Yes, uh, good morning uh, D J at uh, Ted. Good morning sa inyong dalawa.
Good morning po. Good morning.
Opo.
Maraming salamat po, Sir Raul, sa pagpayag sa panayam. Sir, una muna sa lahat, ano ang initial reaction po ng grupong Federation of Free Farmers dito po sa bagong E O na nilagdaan ng Pangulong Mar- Marcos Junior?
Well, yung tungkol sa floor price, ano?
Yes po, yes po.
Oo.
Sa tingin niyo po ba malaki ang maitutulong talaga nito sa ating farmers para po mapataas kahit papano yung uh, bentahan po ng palay?
Oo, yes. Oo. Well, unang-una nagpapasalamat pa rin kami kay Presidente dahil kahit papano humahanap sila ng paraan para maibsan yung problema ng mga magsasaka sa mababang presyo ng palay, no? Pero at the same time, we are disappointed, no? Unang-una dahil huli na, patapos na yung anihan, uh, so karamihan sa mga palay na magsasaka nasa kamay na ng trader. At pangalawa, nung binasa namin yung E O, iba dun sa ini-expect namin dahil lumalabas ang floor price ay para lang sa mga ahensya ng gobyerno na bumibili ng palay sa magsasaka. Pero yung mga private traders na bumibili ng up to ninety-five percent ng inaani ng mga magsasaka, hindi sila sakop ng mandato ng floor price. So may kalayaan, may kalayaan pa rin silang bumili sa mas mababa.
Tama po. Mm-hmm. Um, Sir, Sir Raul, um, yun nga din po yung unang sinasabi dito ni Maning, Manong Ted kanina na napansin niya. Uh, hindi po kasama dito yung mga private uh, na bibili po sa mga farmers natin. Yung mga um, L G Us po natin na bibili sa farmers lang ang sakop nitong uh, E O one hundred na ito. Bago po ba naglabas ng E O one hundred, wala po bang nakonsulta sa hanay po ng farmers natin?
Oo.
Kasi kung sinasabi nyo, okay naman, masaya kami, pero disappointed kasi nga, bakit ganito yung nangyari sa mismong E O? Pagbasa nyo, iba sa inyong inaasahan.
Oo. Yes, well, meron na kaming panukala noon about the floor price na pinick up naman nila. Pero nung binubuo na yung E O, sa pagkaalam ko, no, walang consultation eh. Kaya ibang-iba yung lumabas dun sa ini-expect namin.
Aside, opo, sige patuloy.
Uh, yes, yes. Well, as signed, yes. Ibang-iba siya kasi actually hindi na, kung ganyan lang, na government lang palang magtatakda ng floor price, hindi na kailangan ng E O kasi ginagawa na yan ng N F A eh.
Mm-hmm.
Meron na siyang, meron na siyang presyo uh, na pinaiiral. Uh, sinasabi dun sa E O na pati yung mga L G U at ibang ahensya ng gobyerno na bumibili ng palay ay kailangan sumunod din dun sa presyo.
Oo.
Pero in reality, yung N F A lang ang may kakayahan na sumalo ng palay na magsasaka. Hindi kaya ng L G U yan o ng mga ibang ahensya. Wala silang bodega, wala silang tauhan at kulang yung kanilang pondo. So karamihan yan bagsak pa rin sa N F A na meron naman siyang floor price na, na mas mataas pa nga, twenty-three pesos per kilo. No? So ang problema talaga yung pamimili ng mga trader sa mababang presyo, yun sana ang tinugunan ng floor price. No? Uh, alam namin mahirap ipatupad yon, pero at the same time, itong lumabas na E O doesn't, doesn't address that problem.
Sir, sabi niyo po mahirap ipatupad eh yung mga pri- pribado na dapat ito ang presyohan pagbili niyo ng palay sa mga farmers. Bakit po mahirap yon para sa gobyerno?
Um, oo. Well, unang-una, iba-ibang klaseng pag-variety at pagkabasa ng palay, yung sinasabi niyang moisture content.
Mm.
So, depende sa pagkabasa, mababa presyo.
Oo.
Then, iba-ibang lugar, may mga nasa malalayo, may mga malalapit. So, yung transport cost mo magba, mag-iiba-iba rin. No? So, paano ka magtatakda ng isang floor price na susundin ng lahat? Pagpalagay natin, kahit sa isang probinsya lang, iba-iba yung sitwasyon within that province. No? At pangalawa, paano mo sisiguruhin na susundin niya ng private sector?
Oo.
Hindi naman sila nag-i-issue ng resibo. No? At uh, yun na nga, ang daming variable o factor na nagdi-determine ng presyo ng palay. So, mahirap, pero sana yun ang pinag-aralan muna nila. At kahit paano in a, in a limited way, no?
Oo nga po.
Uh, nag, nagagawa sila ng paraan na hindi lang sa government ang ang magpapairal ng floor price, baka pwede nilang immobilize yung mga malalaking cooperative o mga samahan ng magsasaka na bumili at that price, no? At least talagang mapapalawak yung sakop ng direktiba.
Oo. Sabi niyo po mahirap para sa gobyerno kasi iba-iba po talaga yung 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 palay, iba-iba din yung lugar. Pero dito po sa Section six, meron silang tinatawag na steering committee. Sobrang dami ng ahensya ng gobyerno na to. Kasama rin po yung L G Us.
<laughs>
<laughs> Ayan, narinig ko na yung tawa ni Sir Raul.
Oo.
Sa dami ng, ng members ng steering committee, imposible pa rin po na magawa nila yon? Hindi po ba baka pwede sanang ang ginawa is per, per um, region or per area, may tututok, nandiyan naman na yung L G U para kahit iba-iba yung presyo ng, ng uh, palay, eh hindi madedehado yung mga magsasaka natin kahit hindi isa lang. Pwede naman po siguro yun o malabo din.
Yeah.
Paano po ba, Sir Raul?
Um, yung, yung pagtatakda ng presyo through a committee, yan ay formula para delayed action na naman. Magmi-meeting, uh, magtatawagan pa, tapos mahabang proseso, you know? Eh yung kalaban mong trader, eh, Uh, mag-iisip lang siya ng sandali, sabi niya, ito na presyo ko eh. No? So you, it has to be a very uh, dynamic at saka very speedy action on the part of government sa pagtaktakda ng presyo. No? Uh, well, pwede naman siyang i-localize, no?
Mm-mm.
Pero sabi, sabi nga namin kung, kung gobyerno rin lang naman ang mamanduhan na susunod sa presyong yan, wala rin masyadong karagdagang benepisyo sa magsasaka. Dahil ginagawa na rin yan ng N F A.
Mm-mm.
No?
Oo, yun nga po yung nabanggit nyo kanina.
Oo.
So sa madaling salita, Sir Raul, o sige, patuloy.
Oo. Tapos, oh, tapos idagdag ko lang, no? Kaya tayo nagpo-floor price dahil bumabagsak ang presyo ng palay, di ba?
Mm, mm-mm.
At uh, sinasabing may mga nagsasamantala, no? Pero kung tutukuyin mo, bakit ba bumabagsak ang presyo ng palay? It has some, a lot to do with unlimited imports at very low tariff, no? Uh, ang daming pumasok na imported sa napakamurang tariff dahil binabaan nila to fifteen percent yung taripa at yun ang nagpabagsak ng presyo ng palay, no?
Mm.
Yun dapat sana ang ayusin nila, no? Kasi that, that is the root of the problem. Ngayon ang solusyon mo, mamili yung gobyerno ng palay sa mataas na presyo, gagastos naman yung gobyerno, very limited impact, pero patuloy pa rin mababa ang presyo ng palay sa karamihan na hindi nakakapagbenta sa gobyerno. So, yun dapat sana inaayos nila yung source ng problem, no? At hindi sila nakatutok doon sa pamimili ng palay na parang band-aid solution yan eh, no?
Oo. So, Sir Raul, ano po, yan, yan yung panawagan ng ilan ding farmers, kasama po yata kayo doon, na alisin na yung import ban. Mas gusto nyo sanang yun ang tinugunan kaysa inilabas po itong E O one hundred na para, parang ang dating ba eh, wala naman itong silbi talaga sa mga magsasaka?
Oh, well, siguro medyo mabait ako ngayon, hindi ko naman sabihin walang silbi.
Opo.
Uh, pero very limited at hindi yan ang inaasahan namin. Kaya, kaya nananatili kasing mababa yung presyo ng palay kahit na merong import ban dahil yung mga trader na bumibili ng palay, iniisip nila magkano kaya yung imported pag wala na yung ban. No?
Mm-mm.
Dahil yun, yun ang kalaban nila later on. No? Pag namili sila ng palay ng mataas at uma na nilift na yung ban, nandyan naman yung napakamurang imported, malulugi sila.
Mm-mm, mm-mm.
Kaya ang ginagawa nila, mababa ang bili nila sa palay para maniguro sila. Ang problema, kawawa yung farmer. No? And then yung solusyon, mamili yung gobyerno ng palay? Parang hindi eh. Hindi dapat. No? De, kung maganda ang pagmaneho ng supply ng import at hindi siya magkaka-oversupply, magiging matatag ang presyo ng palay, hindi na kailangan mamili ang gobyerno. No? Masaya na ang magsasaka kasi maganda na ang presyo sa mga private. No?
Sana ganun yung perspective na iniisip nila, hindi yung panakip butas doon sa problema.
Opo. Ka Raul, um, ano ba talaga ang ano, ang, uh, ang, ang nangyayari on the ground sa usapin po ng procurement o pagbili ng palay sa ating mga farmers? Ilang porsyento ang nabibili lamang ng N F A o maging L G U doon sa talagang actual na porsyento sa produce natin sa pangkalahatan ng mga private rice traders?
O, kung, kung bakante yung bodega ng N F A at nandyan naman yung pondo nila, they can buy only up to five percent nung ani. Ah, kasi yan lang ang kakasya dun sa kanilang pondo. No? Ngayon, sa sitwasyon ngayon, baka wala pang one percent yung nabibili nila dahil puno yung bodega nila at uh, nagkakaproblema sila doon sa saan ilalagay yung bagong ani, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so, very minimal impact talaga yung N F A. Kaya makikita nyo, twenty-three ang N F A, pero ang trader nasa eight Gs. No?
Oh, mm-hmm.
Hindi nila hindi nila sinusunod o yung N F A dahil inisip nila, wala namang kakayahan bumili ng marami yan, ba't natin susundin yan?
Mm-hmm.
At baka malugi pa tayo sa kalaunan.
Uh, kaya nga po dito ho sa executive order, meron na silang sinasabi na dapat ay makipagtulungan yung mga government agencies, pati nga po state colleges and universities eh, o mga L G Us na ipahiram yung kanilang mga basketball court, multipurpose hall, para tambakan ng palay na supposed to be bibilhin nila nitong mga, eh, mga government agencies at ng mga L G Us at ng N F A perhaps.
Yeah. Yes, well, madaling sabihin yan, no? Pero pag bumili ka kasi ng palay, it's a fourteen percent moisture content. Kailangan i-maintain mo yung moisture content na yan para hindi ma, kumbaga hindi na tumubo uli yung palay, no? Pag nilagay mo yan sa gymnasium, kunyari, may bubong pero walang mga uh, boundary, mag-iiba yung moisture content niyan.
Mm-hmm.
Ah, problema ka sa quality ng sacks mo.
Mm-hmm.
Baka makain pa ng daga o manakaw ng tao.
Mm-hmm.
Ang daming, once you go into palay buying, maraming preparasyon yan. Hindi pwedeng lalagay sa gymnasium o kung saan-saan lang.
Opo.
No?
Opo.
Uh, maliban pa dyan, kailangan may tauhan ka.
Mm-hmm. Uh, kumbaga po ay nagpapasintabi po tayo sa mga bumuo nito para bagang andaling sabihin na i-stock mo yan sa multipurpose hall Ng L G U na gano'n na lang ho kadali na para bagang yung palay ay maaari mong iimbak ng walang anumang mga pananggalang sa peste, sa, sa humidity, hindi ho ba?
Yes, yes.
Oo, na nagagawa, na nagagawa ng N F A sa kanilang mga bodega kasi yun talaga ang kanilang trabaho, pangalagaan yung quality ng iniimbak nilang palay.
Yes, yes.
Ano po, Sir Raul?
Tama, tama. At saka, Ted, mapapansin mo, yung mga L G U na sumusuporta ngayon sa mga magsasaka, imbis na sila ang bumili, ang ginagawa nila, binibigyan ng nila ng karagdagang pondo ang N F A para mamili. Kasi alam nila, hindi nila kaya at napakalaking perwisyo sa kanila.
Mm-mm.
No? Tauhan, yung lugar, yung quality control, ang daming sakit ng ulo yan pag pinasukan niya ng L G U. No?
Oo.
Kaya mas, mas madali sa kanila, ili-, ibigay na lang yung pera sa N F A at N F A nang mamili para sa kanila.
Mm. Opo, opo. Kumbaga po, eh, yung expertise, hindi nila hawak yun at saka malaki po ang, malaki ang, ano ho, no, ang risk na baka masira lang yung kanilang bibilhin po na palay.
Oo.
Opo, opo. Mm.
Yes, yes.
Salamat po sa paliwanag na yan para mas maintindihan po ng ating mga tagapakinig. So dito po, lumalabas ho talaga, bottom line, oo, na itong executive order na ito ay, sorry po, no, ay an, para lang ho, uh, para lang ho magkaroon ng, uh, ng sorry po, no, ng parang P R ng Marcos administration na pinangangalagaan nila ang kapakanan ng ating mga magsasaka ng, ng, ng bigas.
Ah, ka-, kayo na nagsabi nun, Manong Ted, ah. <laughs> Ah, but, uh, again, uh, we still have to uh, recognize yung effort. No?
<laughs> Opo, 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 opo.
Kaya lang. <laughs> Pero mukhang lihis, lihis, medyo lihis dun sa problema.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Opo. Mm. Mm. Mm, mm.
Ah, mer- mer- meron din naman kasing kaakibat yan na sumunod na E O, yung sa Sagip Saka, na baka yun pa ang pwedeng makinabang ng magsasaka dahil through that E O, pwede nang magbenta yung mga farmer organization ng kanilang produkto sa mga L G U kunwari o government agency na hindi nadadaan sa bidding, no?
Okay. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ah, so hindi rin yan masyadong laganap dahil kailangan pa rin yung kapasidad ng mga farmer organization na mag-deliver ng magandang produkto, no? Hindi naman pwedeng kahit anong produkto lang ibagsak nila sa L G U, ano?
Mm.
So, but opportunity yan, uh, na kunyari bigas, pwede nilang i-deliver sa L G U, bigas na, At uh, makakakuha sila ng hopefully mas magandang presyo uh, without going through bidding.
Opo, opo. Mm.
No? Baka yun pa ang may pakinabang.
Opo.
Uh,
Opo, opo. Well, kung yung L G U ho naman, number one, ay merong sapat na ano pondo para sa programa and kung meron silang sapat din na kapasidad to stock, ano ho, itong mga bigas o nabibilhin nila, kung bigas po yan, at kung sakasakali po ay kung palay naman din, ganun din po. Sana ano, kung meron silang kakayahan. Yun po ang mga kondisyones dito, Sir Raul.
Yes, although pagdating sa Sagip Saka, pwedeng ang kontrata nila sa farmer organization, total may may bodega naman yung farmer organization, may mga truck, sabihin nila, oh, mag-deliver ka ng sampung sako bawat linggo dito sa munisipyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-mm.
So yung burden ng pagsasalo ng palay at pag-aatiman dun sa palay, nasa farmer organization yon.
Opo.
Deliver lang sila sa L G U. So pwede pong ganun ang mangyari para hindi naman mabulunan <laughs> yung L G U sa problema.
Okay. Sige, so going back dito po sa ano ho, no, sa sa sa, sa talagang dapat na ika ninyo'y uh, tugunan ay yung pong um, um, yung pong um, kakayahan ng na, na, opo, kakayahan ng farmer to be able to com- to compete ano ho dito nga sa imported.
Tarif. Oh.
Uh, pa- how do you solve this problem now, sir? Kasi nagkaroon ng moratorium sa importasyon. Oo, pero nagkaroon muna ho ng pagbaba sa taripa recently. Ano effect nito ngayon na may moratorium pero may sinasabing mga stock pa ng una, pero ngayon sa, sa palengke naman, kapansin-pansin na tumataas ang presyo ng commercial rice, pati po uh, ito nga local tsaka ang imported, para hindi ho namin ma-connect-connect eh. Pa, how do you solve this problem?
Opo. Um, yung, yung pagbaba ng taripa, actually, more than one year ago na, July twenty twenty-four, no?
Mm-mm.
And since that time, yun yung dumagsa ang imported na napakamura at nag-umpisang bumaba presyo ng palay, no?
Mm-mm.
So nung nag-import ban sila nung September, actually October na pala na sila nag-import ban dahil nagpalusot pa sila pala, pala nung September ng three hundred forty thousand tons. No? Hindi namin maintindihan. But okay, October wala na sigurong pumasok. Eh, harvest time naman yan eh. Ang daming palay na local. So hindi tayo magkakakapusan, hindi tayo ma-shortage. Ang medyo nauubos ngayon yung mga imported At napapansin namin, tumataas yung imported. No? Kasi may mga imported na masasarap na in demand yan, nagkakaubusan na.
Mm.
Kaya, kaya tumataas po yung imported. Dahil kahit dapat hindi tumaas dahil nabili <laughs> naman yung imported na yan bago mag-ban, di ba?
Mm, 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 mm.
Ah, pero eh, dahil nga nagkakaubusan, ah, nag-aagawan ng magagandang imported, tumataas yung imported and sumasabay yung local.
<clears throat>
No? Pero ang masaklap, yung palay, mababa pa rin.
Mhm. <clears throat>
O kung tumaas man, bahagya lang.
Oo nga. <clears throat> Mhm, oo nga ano. So yung imported po naman kasi, ah, hindi maitatanggi, mas mas in demand ito. Do- Doon po na lamang sabihin na po natin ano po sa premium, no, na, na, na bigas na imported, mas in demand siya kasi pumipili ang ating mga kababayan na kaya po naman din bumili ho nito, nauubos ang supply nito kung saan po naman din nakikisabay yung local na premium rice.
Yes.
Ito ho yung epekto nito.
Opo.
Um, ah, ano ho sa palagay ninyo, panahon na ba para i-lift yung moratorium sa import pero ibalik o kaya mas taasan pa yung taripa na sa ganun po ay kumita na mas malaki ang gobyerno and also ma-establish po yung supply, lalo na magpapasko ngayon, para din po uh, sa kapakanan po ng consumers, ng gobyerno po sa kita, and magkaroon din po ng regulasyon para po dito po sa palay prices.
O.
Paano po kaya?
Yes, I think mas practical na solution yon. I-lift mo na yun. Kasi yung ban, ang problema natin pagdating ng January, February, baka magkagipitan tayo sa supply dahil kahit na i-lift na nila yung ban sa Enero, hindi naman kakayanin ng mga pier natin na papasukin yung isa o dalawang milyon tonelada ng bigas galing Vietnam.
Mm-mm.
Hindi nila kakayanin.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Eh, baka, baka pagdating ng Pebrero, bago mag-anihan sa Marso, baka magnipis ang supply, eh, lalo tayo magkakaproblema. No? So I think wala namang problema na umangkat tayo dahil alam naman natin kulang yung ating supply.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung taasan yung taripa, okay, that will give more room sa mga local local rice na tumaas din ng konti yung presyo at maluluwagan yung presyo ng palay.
Mm-mm.
Pero ang masaklap, huli na, no? Dahil tapos ng harvest, eh, patapos na.
Oo.
Matagal na namin sinasabi yan, eh, hindi naman sila gumalaw.
Mm. Mm.
Ang inuna nila itong floor price na uh, questionable ang impact, no? So, medyo hindi rin maganda. Ba't ang bagal-bagal nila pagdating sa magsasaka? Samantala yung, yung import ban nung September, ang bilis nilang niretoke yung guideline para makalusot yung ibang shipment sa buwan ng September, kahit walang, kahit may ban na.
Mm.
No?
Makalusot yung ibang shipment nung buwan, oo, ah, yan ba yung yan ba yung in, yung ano, yung Indian rice?
Hindi po. Ang ginawa nila, nag-issue yung Bureau of Plant Industry ng memorandum na endorsed din ni Secretary <laughs> Laurel na basta yung kargamento ay ay kumbaga may bilo, may, may papeles na, nandun na sa palis na, kahit na dumating siya ng September, okay pa.
Mhm. Mhm. Nasa ba? Ah, okay. Okay. Oo. Okay.
No?
Opo, opo, opo.
Oh, may, may, may rason naman, pero parang gumawa silang paraan para mabigyan ng puwang eh, yung mga importer, kasi August pa lang in-announce na ni, ni Presidente na magbaban sa September, di ba?
Mm. <laughs> Oo. Oho. Opo, opo, opo.
Uh, ba ba't nila, ba't pa nila binigyan ng palugit?
Oo. Meron din akong balita na mukhang ah, binibigyan ng pabor ngayon yung mga na- naangkat na galing sa India.
No?
If, oo.
Well, possible, possible.
Opo, may ganun akong impormasyon na, da- na itong mga nakaupo sa pwesto may preference doon sa kanyang mga, alam mo na, mga kapanalig na nabigyan ng, ng importasyon ng galing sa India.
Oo.
Kaya yung galing ng Vietnam, oo, ay hold muna para maubos itong kanilang mga mga importasyon from India.
Opo. Well, it's possible. Although dun sa inisyu nilang batas, ang exempted lang yung mga hindi karaniwang variety ng bigas tulad ng, kung India pag-uusapan natin yung basmati, pero ma- mamahalin yung bigas yan.
Mhm, mhm. Mm. Ah, opo. Opo.
Mga siguro one hundred pesos per kilo yan.
Mm.
So, hindi naman yan karaniwang inaangkat. Ewan ko lang, baka yung ordinary rice, palabas nila, basmati yan ha. O, lusot, lusot na naman.
Mm. Mhm.
No?
Opo, opo. Sige.
Ah, <laughs>
Mm. Okay. Sige po. So, uh, so Ka Raul, sa ngayon po, uh, practically po, wala nang, uh, wala nang ani o meron pang mag- maghahabol?
ko- konti na lang yan, konti na lang. Up to end of October, uh, well, November meron pa rin. Siguro twenty percent na lang ang hindi na ano, sa ibang lugar.
Mm. Opo, opo. Eh, and then, pagkatapos po nito, kailan po ang taniman ulit at kailan po ang next harvest season?
So, uh, normally magtatanim ka agad yan dahil medyo maulan pa, so lalo na yung mga rain-fed. Next harvest season, mga March, April. Yan.
Oh, mm, opo, opo. So, so ngayon po, critical talaga yung, yung supply side sa usapin po ng uh, imported para mabalanse po yung uh, ano yung yung consumer welfare, no, na readily may available. Kaya kapag ka itong ban na ito magpatuloy, to be more pragmatic about this, pagpasok po ng first quarter next year, may problema tayo sa presyuhan at ganun po mangyayari.
Oo, kasi normally, no, sa historically, pagdating ng January one, yung natitirang stock mula sa nakaraang taon, umaabot yan ng mga two to three million tons.
Mm.
Eh.
Mm-hmm.
No, yun yung tawag nilang carry over, carry over to the next year.
Mm.
Ano? Ngayon, yung two point three million ton, two to three million tons na yan, kasama na yung mga inangkat na hindi naubos. No? Pero tingnan mo, ah, hindi tayo umangkat ng October, November, December, tatlong buwan. Mga uh, siguro one point five million tons yung normal na inaangkat sa tatlong buwan na yan. No?
Mm.
Kaya yung carryover stock natin next year, imbis na two to three million, baka mahahati yun eh. one to one point five million tons na lang ang carryover stock.
Mm.
No? Medyo delikado yon.
Mm-hmm.
Medyo delikado yon kasi hindi na siya aabot dun sa anihan sa Marso.
Oo. Opo, opo.
No?
Eh,
So kailangan computein nilang mabuti yan dahil hindi pwedeng, hindi naman pwedeng humantong sa zero ang stock level natin. Magkakagulo niyan. No?
mm. Opo. Sige. So, um, sa ngayon po, sir, uh, ano po ang pinaka, saang region? Mer- meron kasi nagpapahatid sa amin ng mensahe dito. Sa Negros daw, uh, eight pesos ang per, uh, per kilo ng palay. Saan po mga region ngayon ang sa, talagang baksak sa eight? O meron ba ho mas mababa sa eight?
Ah, medyo ganyan na yung medyo pinakamababa. May mga, pero in fairness, may mga region din na nagsabi na tumaas yung kanilang palay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? I think yan na nga yung reaction dun sa pagtaas ng imported, kahit wala namang import, may import ban naman, pero tumataas yung imported.
Mm.
Nahihila na niya yung presyo ng local at sumasabay yung, yung uh, uh, palay, no?
Mm-hmm. Opo.
Pero karamihan ng palay nasa kamay na ng mga trader. So kung tumaas ang presyo ng bigas, ang makikinabang yung trader, hindi yung farmer.
Opo.
No?
As usual. Magkano ho ba ang break, uh, magkano ba ang break even dapat at the average po ng presyo po ng palay per kilo dapat?
Ang huling datos ng Philippine Statistics Authority, national average, mga fourteen pesos and fifty centavos per kilo ang cost of production.
Mm.
No? Cost niya, yung puhunan niya, no?
Mm.
Ngayon, ang sinasabi ng D A, ang katamtamang profit margin ng magsasaka ay five pesos.
Mm.
So dapat yung presyo ng kanyang palay umaabot ng nineteen fifty para medyo may konting kita na siya.
Mm.
No?
Mm. Mm.
nineteen fifty dry. No?
Mm. Mm.
Eh ngayon, eh, tumatakbo yung dry fifteen to seventeen pesos per kilo lang eh.
Mm.
So Kung kumita man yung magsasaka, napakanipis, no?
Opo, opo, opo.
At uh, doon sa mga medyo mahihina, lugi pa sila.
Mm-mm. Kaya nga po ideal yung twenty-three po ng N F A, di po ba, no?
Yes, yes, yes.
Oo, y- oo. Nga, nga lamang at limitado, no, ang kanilang kakayahan uh, po na bumili ng palay.
Limit.
Yung nga po sanang ideal para po happy si farmer. Sige po, so makikibalita kami sa inyo ulit at salamat po sa paliwanag na ito.
Yes.
Mas naunawaan po namin ngayon itong isyong ito.
Sige, salamat.
Opo.
Oo, salamat din, Ted. Uh, D J, thank you.
Opo, salamat na marami. Si Ginoong Raul Montemayor po ang National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.